Dapat madali kasi ikaw may hawak ng camera.
Oo nga.
O, tabi dyan.
Oh.
Ano yan?
Ayan.
Oh.
Mm.
Grabe, layo na nalalakad na.
<laughs> Malalaglag ako. O, yan. Game. <laughs> Game, naka-video tayo.
Grabe ah!
Oh my gosh, muntik na.
Ito sibuyas oh.
<laughs>
Gaga ka.
Ayoko na nga tumingin. O, tumingin kayo.
Hi!
Hi! O yan, layo ko na.
Ayan oh, mga sibuyas yan.
Eto, sibuyas.
Oo, ito pa. Ito yan.
Palay yan.
Ha?
Palay, are.
Ay, palay ba to? Kala ko sibuyas din.
Lalaglag pantalon ko.
Wala pang laman tong sibuyas?
Ate?
Wala pang laman ng sibuyas?
Ay, konti na yan. Konti pa lang, bumababa pa lang yung laman yan.
Ah.
O, hintayin niyo naman ako.
Bahala ka.
Sibuyas.
Ito, sibuyas.
Hi!
Ito, ito, ito. Ito daw palay. Ah, ganito pala siya.
Hindi ka na ako dun ah.
Muntik ka nang mangutngod.
Eh, init! <laughs>
Pagdating natin ito sa Cavite, mga negra na tayo. Diba?
Oo nga eh. Negra pa more.
Layo na pala na nalakad ko.
Wawa.
Eh, sibuyas. Eh.
Kala ko naman malalim yung ano.
Lakad pa more.
Ay, wala na pang video.
Sa
Ay, hindi.
Si ate, kuha ka dyan. Ah.
Ayun pala. Bea.
Wala na.
<laughs> Nawala si Bea.
Nawala na si Bea.
Yes, nandito na kami. Kamatis. Ay, palay. <laughs> Palay. Kamatis. Kamatis. Sibuyas.
Ano sulit mo?
Ayan, kamatis.
Ayan ang kamatis.
Kamatis! Kamatis, mama!
<laughs> Kamatis!
Daming kamatis na daw.
Ngayon lang nakakita ng
Saging, oh. Ang ganda.
Ngayon lang nakakita ng kamatis sa harap. Ayun, nasa creek.
Kamatis.
Tignan mo yung nasa creek. Ayun, yung pinipitas nila.
Eh, kanino lupa to?
Kailan kuya? Kilante.
Ah.
Ah,
Yan, sa kanila yan.
Pumita siya!
ito sibuyas ano to?
Yan kanila, oo.
Lahat yan?
Yun nasa laan yata. Yung kabila na yun, yung kanila yun.
Tara.
Diretso yun hanggang doon sa may bundok pinagtalunan
Doon eh. Huwag ka dyan.
Kamatis.
natin.
Oh, ang ganda nito.
Oh,
Kamatis, kamatis.
Tapos ito kanila din to.
parang ang sarap manguha ng kamatis.
Ganda sa
Ah.
Ano ba kinukuha yung mga pula?
Sama mo ko.
Yung mapupula na.
Ay, ayun oh, may laglag. Ba dito?
Pakisirate yun.
Ay, ganun. Ito oh. Ba't ito? Ayun oh, pula oh. Ayun, ba dito?
Yan, di pa napitasan na na.
Ay, hindi pa naman ito.
Oo, hindi ka.
Ayun oh.
Ito may nalaglag.
Ay, ganun pa gayon. Oh. Galing. Mamitas ka na siguro ng kamatis.
Wow, ang cute.
Para si Kuya Onyor eh. Kuya, kaway.
Bye!
Bye daw!
<laughs>
<laughs>
Ay, eto, hinog na oh.
Oo, mamitas ka na ate.
Eh, bulok!
Ay, bulok.
Sarap mamitas, pwede ba?
Hindi ba mamitas?
Oo. Oo naman.
Tapos diretso sa bunganga.
Ito pa do.
Uy. <laughs>
Pipitas tayo ng kamatis. Yung iba.
Hoy, pag-picture ka naman ng namimitas tayo ng kamatis.
Ito na nga, naka-video na nga. Oh. Ayan, namimitas sila ng kamatis.
Yung gawin pala ate, ang napitas na pala ito gawin na to doon pala, hindi pa.
Hindi man strawberry. <laughs>
Ay, doon pa pala, hindi pa napitasan. Pero bakit?
Yung ba hindi pa napitasan?
Ba't may mga pula-pula na?
Yung mapula. Doon, mapula doon din.
Tara.
So tara.
Mapula yun.
Doon daw, doon, doon.
Doon.
Sugod.
Talunin niyo muna yan, oh. Talunin mo na yan.
Ano?